Nako, madami dyan. Daing huli, oh. Yan, good morning po. Magtatrap tayo ngayon ng ano, ng ayungin. Yan, para kay Ma'am Christine Velasquez. Ayan. Gagamitin daw nila sa kanilang thesis. Nangalat ako kagabi yung umbrella fish trap. Nako po. Napakaraming ayungin sa may kantera. Ayaw naman pumasok doon sa may panghuli, sa may trap. Ewan ko, may pain yun, yung patuka ng manok. Ayaw nila, gusto nila yung sa may batuan. Ayaw pumasok. Hindi naman tayo nakuha. Eto, sigurado. Ayan, may nakikita na ako. Eto ma'am, buti meron pa. May huli, ayun oh. Sana maka 50 pieces tayo. Para sa ito ma'am, Christine Velasquez. Ayan, para sa yung thesis. Ayan, sana mataas ang makuha yung grado. Ayan, good luck. Ayan na, pakita ng mga ayungin oh. Oh, may patay dyan tilapia oh. Linaw na ang tubig guys. May liha na rin. Piliin na lang natin yung medyo malaki-laki. Matagal din naangat to, no? Ha? Matagal oh, ayan oh, ma'am oh. May ayungin ka na. Hindi na tayo masisiro. Ha? May patay na tilapia, sayang. Nalunod dyan. Daing huli oh. Kitang-kita na sila sa ilalim oh. Yun oh. Oh. Oh, kabila, kabila. Yari, yung kabila, tatakas. Angatin ko, wait lang. Oh, sige. Aba, wait lang. Siguro marami na rin itong ayungin sa loob, ano. Yan oh. Yan. Sobra-sobra na to. Yung iba pumapasok na sa loob oh. Sa loob ng cage oh. Kaya doon sila lumalaki. Oh, ito, katulad nito oh. Pag yan ganyan, papasok yan sa loob. Ayan, yan yung nakukuha natin malalaki sa mga cage. Pumapasok. Tapos pagka lumaki sila ng kaunti, hindi na sila makalabas, ha? Ang ano kaya, may 50 piraso na yan.
Oh my God.
Yan mo, ano, sa kamay, sa kamay, sa kamay. Maliit lang siya, ano. Pero, oh, yun, no. Yan ang huli ni Jaren, no. Oh, madami. Eh, ma'am, dami. Para sa inyo po to. Yan. Babag ko na lang. Ayan, kuha lang tayo na guys ng ano. Hindi lang naman kailangan natin. Ito, siguro may 50 pieces na siguro to. Re-repack natin to. Lalagyan natin sa plastic. Maliit lang siya guys, oh.
Tansyahin ko lang. 2, 4, 6, 8, 10. Dagdag, konti, konti pa, pakakapusin. Konti pa, konti pa. Yan. Para sure. Okay. Yan, sa gustong umorder ng ayungin fingerlings, PM lang po. Bigat.